Hi guys! Ayan guys. Good afternoon. Kakain tayo guys ng lunch time. Ayan guys yung aming pagkain. Puro gulay guys. Ayan. Gulay yung kinakain namin. May hotdog, sausage, carrots, o patatas. Ayan yung seasoning niya. Ayan, may salad, may kanin, may pritong isda, at saka yung sausawan. Yan ang gravy ng kasama ko. Ayan, itlog. Yan lang kainin natin. So, ayan. Samahan nyo kami guys. Kakain tayo. Ayan. Saan ba? Saan ba yung tao? Di ko taday. Kain tayo guys. Wala yung kutsilyo. Kunin ko muna yung kutsilyo. Ayan. Bismillah. So, kailangan tayo mag lemon. Against the light naman ako. Slice tayo ng ating lemon para sa ating sausawan. Ayan. Mm. Ayan ko to yung lemon ko. Hindi ko na mix ito yung kwan, yung ating sausawan, yung ating gravy sa ating salad. Magsausawan tayo guys sa ating gulay. Mm, yung gravy ko, yung mayonnaise, tapos olive oil, onions, tapos yung sesame oil, asin, black pepper, yun. Yun lang ang ating gravy. Kain tayo. Mix natin to.
Saan ka nag-live?
Wala, hindi live. Dito live. Para mag-video to sa kwan ko.
Ah?
Kay tatay. Ayan guys, ah. Mayonnaise. Ayan tayo. Ba't tayo mo sumama dito? Dito ka. Kain tayo. Oh.
Ano ito?
Kain ka.
Kuhaan ng isa.
Oh my God. It's too much big. <laughs> Bumili kami ng isda ng three K D. Buong, uh, buong isda.
Kala ko buong manok.
<laughs> Buong isda yun. So, kain na tayo, guys. Oh, kuha ka dito.
Uy, ay, hmm? No. I have.
Oh my God. Salad-salad na lang tayo ngayon, guys. Wala nang rice. No rice. Yan. Kakain tayo. Mm. Yummy, yummy.
Kapalit ng rice.
Mm. Yan ang kapalit ng rice. Kuhan kasi, ayaw mo si mama.
Ayoko.
Camera. Ayan.
Hinay ka na itanot.
Sarap.
Kaya hindi ka makatuyo, kaya huwag kay rice. Hindi ka magtuyo.
Mm. No. Ito rin. Kain tayo. Ito yung gulay natin.
Ako, ako. Kinamot ba? Hindi man pwede tinidor. Ate.
Hmm?
Hindi man pwede tinidor, oy.
Asus, kinamot, oy. Dili gani mo kuan. Kung unsa. Hindi na lang i-mix lahat kasi baka hindi maubos. Marami tayong pagkain. Ayan, oh. Meron din salad with the Thousand Island. Mm.
Sarap.
Sarap. Madilim. Mm, matinis pala to. Hindi yung kuan.
Mm.
Oh, gusto mo? Tuan na po.
Na, dagko ra bag tunok ni.
Sawsaw ko na lang dito. Sarap. Mm.
Eh, oh.
Ano ka? Dahil broccoli? Ma'am?
Kaon mo pero dili ko yung ana lagi yun ta ka nga ay ano beef with broccoli.
Mm. Social food ka. Mahal beef.
Kinamot jud ko do. Ana.
Gani, kinamot.
Di ta magkinamot ani.
Hindi ay. Hindi ka magkinamot, dili man lami. Kinahanglan kinamot gyud. Masarap ibahog. Masarap ibahog. Ang ulam.
Hmm, sarap. Sarap akong karon na yabo.
Ayan.
Ilang minuto na? eight minutes, okay na.
Saban pa. Kinahanglan jud kamot. Aron ma-feel jud nimo ang kalami. Kaya ka ba? Unsa man? Ah, gabulong bulong man. <laughs>
Hindi kay.
Gabulong-bulong lang man ka. Hindi na ka istorya.
Madungog man da sa imong video.
Ah, sige na lang, god. Ayo gani. Walang ko kauban. Hmm, kani guys akong kauban, vlogger ni siya, pero ayaw magpa-video, ayaw magsalita. Ano sa klaseng vlogger ni?
Nadimot na gani.
<laughs> Nadimot daw siya. Hindi lang.
Gusto ko mahimog bag-o.
Hindi mo.
Di man ko pahimuon ni Google bag-o.
Ano man?
Di daw ko good influencer.
<laughs> Kaya nga nga ano nga ano di ay una unsa di ay ka? Naghimo gyud.
Pataka-taka ra man ko kanta-kanta sa YouTube.
Ah, pero ito dili man to pwede.
Copyright ah, bongga-bongga da. Strike na.
<laughs> Hmm. You know guys, mahaba na yung video natin. Thank you for watching, guys.